Hindi kwalipikadong sumailalim sa hair follicle drug test ang mga kalbo na isa sa mga paraan para malaman kung positibo sila sa illegal na droga. Ito ang naging tugon ng Philippine Drug Enforcement Agency nang tanungin sila ni Senator Bato de la Rosa kaugnay sa nasabing drug test sa pagdinig ng panukalang budget ng ahensya para sa susunod na taon. Paliwanag ni P D E A Director General Moro Virgilio Lazo, wala nang magiging traces kapag naahit na ang buhok. Inamin naman ng ahensya na wala pa silang kakayahan na magsagawa ng follicle testing at kasalukuyan pa itong dinedevelop.
Sir, ang problema po sa hair follicle test, pag ginupit ko na yung buhok ko, wala ka na, zero na.
Eh ako, kalbo ako, wala. Hindi ako uh, qualified mag hair follicle test.
Ay, wala. Wala, sir. Wala, sir.
Pag sinabing hair, sir, hair lang talaga sa ulo.
Yes, sir.
Baka pwede yung hair sa ilong, hair sa uh, genitals.
Hindi, pwede rin. Oh, pwede. Pwede, sir, lahat. Yes, pwede lahat.
Pwede.
Okay, pa paano kung sinave niyo, sir? Kasi once na pinutol mo yung buhok mo, wala nang, wala nang ano, sir, doon, traces doon.
Tinig ni na P D E A Director General Moro Virgilio Lazo at Senator Bato de la Rosa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.